Nakakatuwa sila, no? Nakakatuwa sila pagmasdan. <clears throat> May happy feel. Mm. Oh. Huwag mag-away. Mm. Talagang puro silang sisiga, ano? <laughs> Puro sila siga. Hmm. <clears throat> Talagang walang magpapaape. <laughs> Sa awa ng Panginoon, malakas sila kumakain, malakas sila kumain. Wala silang iniindak na sakit or wala silang nararamdaman sa kanilang katawan. Sana ganito lagi. Hmm, diba? <clears throat> Sana ganyan lagi yung mga alaga natin. Para naman, hmm, tuwang-tuwa din tayo, diba? Nakakatanggal stress to. In fairness. <clears throat> Nakakaaliw, nakaka-happy. Oo. Hmm. <laughs> Ang cute nila. <clears throat> Inom.
Malapit na natin silang i-wet feeding. Lilipat tayo, mag-ano tayo, mag-wet feeding tayo pag katapos ng ano ito. Pag nag-isang ano na sila, isang buwan. Nag-isang buwan na sa simula nung walay, i-ano natin sila, i-wet feeding. <clears throat> Tingnan natin pag ano, pag naka-wet feeding na sila, ay malakas pa ba rin silang uminom ng tubig. Kasi pag ano, pag tawag dito, meron iba na pag naka-wet feeding na, dahil basa na yung pagkain nila, hindi na sila masyadong umiinom ng tubig. Ayan. So, dahil ngayon, hindi sila, dry feeding yung gamit natin, kaya lakas nila uminom ng tubig. Hmm. So, mga ano, isang buwan mula nung walay, mag ano, ngayong twelve, darating na twelve, mag-isang buwan na siya sa akin. So, ililipat natin sila ng wet feeding. Pero same feeds pa rin. Ayan. Ano tong gamit ko ngayon? Yung, ang tawag dito, ibang feeds kaysa nung una kong pag-aalaga. Kasi nung una kong pag-aalaga ay, ano siya, yung kulay dilaw. Kulay dilaw na feeds. At saka ngayon, nilipat ko siya ng puti. Yung puti na para siyang raincoat yung sako niya. Hmm. Kasi ang nakagandahan dun is yung sako niya ay parang raincoat. Kasi kaya pag ano siya, ah, hindi talaga parang raincoat dahil may plastic talaga yun, yung sako niya, yung feeds na to. Tapos pag nagbili ako ng feeds na tag-ulan, ay hindi siya nababasa. Kasi noon, yung ano, yung yellow, wala yung plastic yung feeds, ah, yung sako. Pero pag nagde- nagpapadeliver or nagbibili ako ng feeds tas tag-ulan, ano, nababasa yung mga feeds ko. Kaya lagi, maano ako noon, daming sira na feeds. Mga siguro sampung kilo. Kasi inipon ko lahat. Mga sampung kilo yung nasisira na feeds dahil nabasa sa ulan. Kaya ito ngayon yung lumipat ako ng ibang feeds. Tapos, maganda to kasi pag tag-ulan hindi nababasa.
Yung ano, mga feeds natin. Ano na din, yung tawag dito. Kasi nga nung ano, nung yung pagbili ko nito, ang sabi ay yun na feeds ang ginamit nila, yung kulay puti na feeds. Ito ngayon kino-continue ko lang kasi hindi tayo, ah, pwede namang magpalit ka ng feeds pero nakakaapekto sa ating mga alaga, nakakaapekto sa ating mga biik, yung parang nag-aano sila, um, syempre mararamdaman nila na iba, ibang klase dahil maamoy nila yan. Kahit nga magpapalit tayo ng ano, ng yung bang from starter to grower na feeds, dapat nga ihahalo natin yan para hindi maninibago yung ating mga biik. Hindi nakakapanibago sa kanilang pang-amoy at panlasa. Tapos, kasi itong ano, itong, ang tawag dito, itong starter na to, amoy ano siya, parang amoy gatas. Pero yung uh, pre-starter talaga, yun yung may gatas. Tapos itong ano na, starter, ano din, basta mabango, may halong gatas pa rin siya. Tapos, pag nagpapalit tayo ng feeds, same ano rin din naman yung starter nila, may halong ano din, may halong gatas. Pero syempre magkaiba yon kasi magkaiba yung brand, kaya yung, yung alaga natin maninibago <clears throat> dahil ibang klaseng feeds yung ginamit natin sa kanila nung una at saka sa paglipat natin, maapektuhan yung gana nila sa pagkain. Buti na lang kung ano, kung ano ba yun, hindi lang sila maaapektuhan, pero ano talaga, yung madalas na talaga ganun ang nangyayari. <clears throat> Kaya, mula nung ano pa to, simula nung dumating sa akin last month of uh, December twelve, yung brand na ginamit ko ng feeds nila ay hindi ko pinapalitan. Siyempre, from, from Piggy Bloom, Piggy Bloom yung una kong gamit kasi nga kakawalay pa lang nila sa inahin nila. Kaya nag-Piggy Bloom ako, Piggy Bloom hanggang sa pre-starter, hanggang ngayon sa starter stage nila ay same brand pa rin. Kasi mm, nakaka, yung parang hindi maano yung gana nila sa pagkain baga. Yung lasa nila same pa rin.
Oh. At saka, sa awa ng Panginoon, magana naman sila kumain. Kahit na hindi ko pa to tinuturukan ng vitamins, hindi ko pa binigyan ng vitamins, ay talagang mm, masagana, magana sila kumain. At saka ano na din yun, yung baga tipid tayo sa <clears throat> excuse me, sa feeds na ginamit natin ngayon dahil mas mura ito kaysa nung una. Kasi nung una kong ano, nung una kong alaga, nung dinispose ko na noon, this, no last November, ibang feeds yung gamit natin, yung sabi ko nga, yung kulay yellow, mas mahal yon kaysa kulay puti na gamit natin ngayon. So, medyo save din. Oh, di ba? <clears throat> Kasi parehos lang, pareho lang din naman na ano eh, na laki ng ating alaga. Kahit ano pang feeds ang ipapakain natin, mumurahin man or mamahalin, yung paglaki nila ay same lang din. Yung bigat nila ay nasa pag-aalaga yun. At saka yung laki nila nasa pag-aalaga din yun. Kung paano natin sila inaalagaan, talagang mabilis lang sila lumaki. Hindi yan sa pagkain. Sa, pero may ibang pagkain na depende kung ibigyan mo ng pagkain na gagaya ng sabi nila, ganito, ganitong stage, maliliit pa. Tapos bigyan mo sila ng uh, tawag dito, finisher. Siyempre, hindi naman talaga na, hindi naman talaga yan para sa mga biik, di ba? So, kahit anong brand ng feeds at saka uh, sinusunod mo naman yung stage ng pakain ng yung mga alaga, ay walang problema yon. Hindi yan nakakasama kung maano naman sila yung tawag dito, hindi na tanggap naman sa sikmura baga, tanggap sa sikmura nila yung ano, feeds na brand ng pinapakain mo, binigay mo sa inyong mga alaga. Kasi may iba na nagbibigay ng syempre hindi tamang stage ng pakain sa kanilang mga alaga ay talagang magsasaki, maano yon, yung apektuhan yung paglaki nila. O, so kaya dapat yung pakain natin ay nakaano talaga yun sa feeding program, bali simula sa start sa mm, nung maliit pa, syempre pinaka piggy bloom, simula sa start ng piggy bloom, naka pre-starter, naka, naka-starter, grower, at saka tayo mag-finisher for the last part na magbebenta na tayo or magde-dispose na tayo.
Ganun lang yun. So, kahit anong brand, basta dapat nakasimula tayo sa pre-starter o di kaya starter. Tapos, grower. Yung iba, hindi naman nagbigay ng finisher. So, ganun talaga. Dapat nagsimula ka from the start. Dapat magbigay ka ng pre-starter o kaya starter bago ka mag-grower para maganda yung tubo ng iyong mga alaga. So, thank you for watching mga loves. Please like and share to my YouTube channel. At saka, para makita nyo at subaybayan nyo ang ating mga paglaki ng ating mga alaga at makikita nyo kung paano natin sila inaalagaan. Thanks for watching. Bye-bye!